Sa gitna ng issue na iniugnay kay Lie, tila unbothered ang dating P B B housemate na si Lie Reposposa na nagbahagi ng sweet photos kasama ang kanyang British boyfriend na si Paul Joshua Marsden. Mapapansin din sa social media account ni Paul Joshua Marsden na kaparehong larawan din ang ibinahagi ng British. Samantala mapapansin sa TikTok account ni Lie na naka-turned off na ang comment section. Nangyari ito matapos lumabas ang isang TikTok video na nagpapakita ng isang babae na kamukha umano ni Lie Reposposa na nakikipaghalikan sa isang dayuhan sa isang bar. Iniuugnay din ng netizens ang nai-share ni Lie na larawan sa kanyang I G story kung saan mapapansin na halos magkapareho sila ng suot pantaas at ayos ng buhok ng babaeng nasa viral video. Matatandaan na noong February, sa Q and A vlog ng couple sa YouTube kung saan ibinunyag nila kung paano nagsimula ang kanilang love story ay naibunyag ng dating P B B housemate na siya ang unang girlfriend ng kanyang British boyfriend. Sa parehong buwan din ibinahagi ng nineteen years old sa kanyang social media account ang engagement niya sa boyfriend na si Paul Joshua Marsden, sa panayam ng Magandang Buhay. Noong April itinanggi ni Lie ang pagiging engaged niya kay Paul at ipinaliwanag na ang singsing na suot niya ay isa lamang promise ring. Yung nangyari po kasi roon parang nag-assure siya sa akin na, I want you to be my future wife, ganun. Parang okay lang ba sa'yo? Yes, of course. Tapos inilagay niya na yung singsing, paliwanag ni Lie, tapos pag-post ko ay na-misinterpret ng mga tao, kaya dinelete ko po yung post kasi promise ring, dagdag pa niya.